Number ten. Ang nakakatakot na karagatan ng Bering. Sa pagitan ng Alaska at Russia ay matatagpuan ang isa sa pinakadelikadong bahagi ng dagat sa buong mundo, ang karagatan ng Bering. Kilala ito sa matitinding bagyo, nagyeyelong tubig at mga alon na umaabot hanggang tatlumpung talampakan. Maraming mangingisda ang nawawala rito taon-taon dahil sa biglang pagbabago ng panahon at sobrang lamig ng tubig na kayang pumatay sa loob lamang ng ilang minuto. Ang sinumang mahulog dito ay halos walang tsansang mabuhay, kaya't tinatawag itong karagatan ng kamatayan. Ngunit higit pa sa lamig, may mga nilalang din umanong naninirahan sa kailaliman ng Bering Sea na nagiging dahilan ng takot ng mga lokal. May mga ulat ng kakaibang anino sa ilalim ng dagat at mga bangkang hindi na muling nakita matapos pumalaot. Ang lugar na ito ay patunay na ang dagat, gaano man kaganda sa malayo, ay may lihim na pwedeng magdala ng tiyak na kapahamakan sa mga mangangahas lumapit dito. Number nine. Lawa ng Kamatayan sa Russia, Lake Karachay. Sa unang tingin, parang ordinaryong lawa lamang ang Lake Karachay sa Russia. Payapa, berde at tila nakakaakit maligo. Ngunit ito ay isa sa pinakamatinding nakalalasong lugar sa buong planeta. Noong panahon ng Soviet Union, dito itinapon ang mga basurang nuklear mula sa mga pasilidad ng armas, dahilan upang maging lubos na kontaminado ng radyasyon ang tubig. Kapag nanatili ka sa tabi ng lawa ng higit sa isang oras, sapat na iyon upang ikamatay mo dahil sa matinding radiation exposure. Maraming bayan sa paligid ng lawa ang tinamaan ng sakit sa balat, pagkalagas ng buhok at malalang karamdaman sa dugo. Sa kabila nito, dekada bago pa nalaman ng mundo ang tunay na panganib ng Lake Karachay dahil tinago ng gobyerno noon ang impormasyon. Sa kasalukuyan, tinabunan na ito ng semento para hindi na makalabas ang radyasyon. Ngunit sinasabing sa ilalim ng konkretong iyon, nananatiling buhay ang isang nagliliyab na impyerno na gawa ng tao. Number eight. Lawa ng Panganib sa Afrika, Lake Kivu. Matatagpuan sa pagitan ng Rwanda at ng Democratic Republic of Congo. Ang Lake Kivu ay isang tahimik ngunit nakakatakot na lawa na nagtataglay ng nakamamatay na lihim. Sa ilalim ng mala-esmeraldang tubig nito, milyon-milyong metro kubiko ng methane at carbon dioxide gas ang nakakulong.
Kapag may lindol o pagsabog ng bulkan sa paligid, maaaring sabay-sabay itong sumirit pataas at maglabas ng gas explosion na kayang pumatay ng libo-libong tao sa loob lamang ng ilang minuto. Ang mga lokal ay nabubuhay sa pangambang baka sa isang iglap, magising silang balot ng nakalalasong ulap mula sa lawa. Sa kabila ng panganib, natutunan ng mga taga-Rwanda na gamitin ang banta bilang oportunidad. Ginagawa nilang kuryente ang methane na nagmumula sa lawa upang mapakinabangan ito. Ngunit, kahit pa nagagamit na ito bilang enerhiya, hindi pa rin nawawala ang takot ng mga naninirahan sa paligid. Dahil kapag nagkamali ng kalkulasyon, maaaring sumabog ang buong lawa at pumatay ng milyon-milyong tao. Isa itong tunay na paalala na minsan, ang kalikasan ay hindi lamang mapanganib. Isa rin itong bomba na naghihintay lang ng tamang oras para sumabog. Number seven. Ang mapanganib na agos ng Ilog Potomac. Ang Ilog Potomac na matatagpuan malapit sa kabisera ng Estados Unidos ay kilala bilang isa sa pinakamagandang tanawin ng bansa. Ngunit sa likod ng likas nitong ganda ay nagtatago ang mga agos na walang awa. Maraming nalinlang ng kalmadong anyo ng tubig. Hindi nila alam na sa ilalim nito ay may mga puwersang kayang humigop ng tao pababa at durugin siya sa mga bato. Ayon sa mga opisyal ng National Park Service, kapag pumasok ka sa tubig, mamamatay ka. Isang babala na hindi madalas pinapansin ng mga turista. Sa paglipas ng mga taon, daan-daan na ang nalunod dito, kasama na ang mga propesyonal na rescuer na sinubukang tumulong. Ang limamput na milyang haba ng Potomac Gorge ay puno ng mga talon, matatarik na bato, at mga undercurrent na parang bitag ng kamatayan. Kahit na ang pinakamagaling na manlalangoy ay walang laban sa bilis at lakas ng agos dito. Kaya't kung sakaling mapadpad ka sa paligid ng Ilog Potomac, tandaan, ang katahimikan ng tubig ay mapanlinlang. Sa ilalim nito, may isang kamatayan na tahimik lang na nag-aabang. Number six. Pinakamaruming ilog sa mundo, Citarum River. Matatagpuan sa West Java, Indonesia. Ang Citarum River na minsan ay pinagkuunan ng buhay ng libu-libong tao, ngayon ay isa nang nakakatakot na halimbawa ng kung gaano kalala ang polusyon sa mundo. Ang tubig nito ay kulay abo, puno ng basura, kemikal at patay na isda. Dito rin ipinatapon ng mahigit apat ng pabrika ang kanilang mga basura araw-araw.
Ang dating malinaw na ilog ay ngayon ay amoy asido at halos hindi na gumagalaw dahil sa kapal ng dumi sa ibabaw. Tinagurian ito ng mga eksperto bilang the world's dirtiest river, isang titulo na walang sinumang bansa ang gugustuhing angkinin. Dahil dito, napilitan ang pamahalaan ng Indonesia na ideklara ang paglilinis ng ilog bilang isang military operation. Ang mga sundalo mismo ay naglilinis, nagtataas ng basura, at naglalagay ng mga harang upang mapigilan ang pagdaloy ng polusyon. Ngunit sa kabila ng mga pagsisikap, nananatiling isang mahirap na laban ito laban sa mga pabrika at kawalan ng disiplina ng tao. Para sa mga lokal, ang Citarum ay hindi lang ilog, ito ay isang salamin ng modernong trahedya, kung saan ang kasakiman ng tao ay unti-unting pumapatay sa mismong kalikasang bumubuhay sa kanila. Number five. Balon ni Jacob na kumakain ng mga diver. Sa ilalim ng mainit na araw ng Texas ay naroon ang isang tila mapayapang lugar na tinatawag na Jacob's Well, isang malaperpektong bilog na bukal na tila anya'y nagpapahinga ang tubig. Ngunit sa ilalim ng malinaw na anyong tubig na ito ay may nakatagong bangungot. Ang bukal ay may mga kuweba at lagusan na bumababa ng higit sa isang daang talampakan at maraming diver na ang nalunod dito dahil sa makitid at madilim na daanan na biglang naglalaho. Marami ang naniniwalang parang may humihigop sa mga pumapasok, kaya binansagan itong balon na kumakain ng mga diver. Sa kabila ng panganib, libu-libong turista pa rin ang dumadayo taon-taon upang lumangoy at tumalon dito. Ngunit kakaunti lamang ang may lakas ng loob na sumisid sa kailaliman dahil kilala na itong libingan ng mga mahihilig sa pakikipagsapalaran. Ang kagandahan ng Jacob's Well ay may kapalit. Isang paalala na minsan, ang mga lugar na tila banal at mapayapa sa ibabaw ay may nakaagong dilim na hindi dapat hinahamon. Number four. Lawa ng mga nabubuhay na bangkay, Lake Natron. Sa hilagang Tanzania matatagpuan ang kakaibang anyong tubig na tinatawag na Lake Natron, isang lugar na tila kinuha mula sa isang masamang panaginip. Sa sobrang taas ng alkalinity at temperatura ng lawa, halos walang nabubuhay dito maliban sa ilang uri ng mikrobyo at mga flamingo na siyang nakahanap ng tahanan sa paligid nito. Ang tubig ay kulay pula o kahel depende sa sikat ng araw, at kapag may hayop na nadapuan ng tubig, kadalasan ay agad itong namamatay at natutuyo, na para bang naging bato o estatwa. Maraming litrato ang nagpakita ng mga ibon at paniki na parang nabigla sa kamatayan, nakatayo o nakahandusay. Ngunit tila buo pa ang katawan dahil sa matinding mineral na nagpapatigas ng laman.
Ang sinumang lumapit ng walang proteksyon ay maaaring masunog ang balat o mabulag dahil sa kemikal na nasa hangin. Sa isang iglap, ang ganda nitong kulay pula ay nagiging paalala kung gaano kabagsik ang likas na mundo kapag sinubukan ng tao ang kanyang pasensya. Number three. Kumukulong lawa ng Dominica. Isang tanawin na sabay na nakakamangha at nakakatakot, ganoon inilarawan ng mga bumibisita sa Boiling Lake ng Dominica, isang isla sa Caribbean. Sa ibabaw nito ay laging may ulap ng usok na parang niluluto ang mismong tubig ng mundo. Ang lawa ay pinainit ng lava at mga gas mula sa ilalim ng lupa, na may temperatura na umaabot sa halos dumandaang degrees Fahrenheit. Kapag nagkataong may bumagsak na bato o halaman dito, agad itong niluluto at nagiging abo. Dahil dito, walang hayop o tao ang maaaring lumapit nang walang kasamang panganib. Isa lamang maling hakbang at maaaring tuluyang lamunin ng kumukulong impyerno ng kalikasan. Sa kabila ng delikadong katangian nito, dinarayo pa rin ng mga turista at mga siyentipiko ang lugar upang pagmasdan ang kakaibang kababalaghan ng kalikasan. Ngunit bago makarating dito, kailangan ng ilang oras na paglalakad sa masukal na kagubatan. Isang paglalakbay na karaniwang binabalaan ng mga lokal na gabayan. Para sa mga Dominikano, ang lawa ay hindi lamang tanawin, kundi isang sagradong paalala na ang mundo sa ilalim ng ating mga paa ay buhay, mainit, mapanganib, at laging handang magpakita ng kapangyarihang hindi kayang kontrolin ng tao. Number two. Ang nakalalasong Blue Lagoon ng Buxton. Sa unang tingin, mistulang perpektong lugar para lumangoy ang Blue Lagoon ng Buxton sa England. Ang tubig nito ay malapurkesang bughaw, kumikislap sa ilalim ng araw at tila napakalinaw. Ngunit sa likod ng nakakasilaw nitong ganda ay nakatago ang nakamamatay na katotohanan. Ang lagoon ay dating minahan ng apog na napuno ng tubig ulan at lason. Ang tubig ay may P H level na halos kapareho ng bleach at punong-puno ng mga kemikal na nagdudulot ng paso, pangangati ng balat at impeksyon. Sa ilalim nito ay nagkalat ang mga sirang sasakyan, patay na hayop at basurang kemikal na itinapon sa paglipas ng panahon. Dahil sa sobrang ganda ng tubig, marami pa ring naaakit na lumangoy dito, lalo na ang mga turista na hindi alam ang panganib. Dahil dito, napilitan ang lokal na pamahalaan na lagyan ng itim na pangkulay ang tubig at maglagay ng mga karatulang nagbababala sa publiko. Ngunit kahit tinakpan ng dilim ang tubig, hindi nito natatanggal ang reputasyon ng Blue Lagoon bilang isang nakalalasong paraiso. Isang paalala na hindi lahat ng maganda ay ligtas, at minsan ang kinang ng kalikasan ay maaaring maging patibong ng kamatayan.
Number one. Ang mahiwagang Bermuda Triangle. Walang ibang bahagi ng karagatan ang mas pinagmumulan ng mga alamat at misteryo kaysa sa Bermuda Triangle. Matatagpuan ito sa pagitan ng Florida, Bermuda at Puerto Rico. Isang malawak na bahagi ng dagat kung saan libo-libong eroplano at barko ang bigla na lamang naglalaho ng walang bakas. Maraming teorya ang lumitaw mula sa extraterrestrial abductions, magnetic anomalies, hanggang sa methane gas na nagdudulot ng malawakang pagkasira ng makina. Ngunit hanggang ngayon, wala pa ring makapagpaliwanag kung bakit tila nilalamon ng dagat ang lahat ng dadaan dito. Para sa mga mandaragat at piloto, ang Bermuda Triangle ay simbolo ng takot at paggalang sa kapangyarihan ng kalikasan. May ilan namang naniniwala na ang mga pangyayari rito ay simpleng resulta lamang ng masamang panahon at maling direksyon. Ngunit para sa mga pamilya ng mga nawala, ang lugar na ito ay isang walang hanggang palaisipan. Hanggang ngayon, nananatiling buhay ang hiwaga ng Bermuda Triangle, isang lugar kung saan ang hangin ay tila may sariling isip at ang dagat ay parang may sikretong hindi kailanman ipaliliwanag sa sangkatauhan.